Paano ba magbukod ng circuit breaker para sa mga ilaw at circuit breaker para sa mga outlet? Meron tayo ditong 15 ampere circuit breaker para yan sa mga ilaw at 20 ampere circuit breaker para yan sa mga outlet. So kailangan natin yan ibukod kung sakaling marami na kayong mga appliances na ginagamit para kung sakaling may nangyari dito sa outlet natin or di kaya mag-repair kayo, so pwede nyong ma-off itong 20 ampere circuit breaker na hindi nadadamay yung mga ilaw. At kung sakaling magdagdag pa kayo ng ilaw, so pwede kayong mag-off dito sa 15 ampere circuit breaker na hindi nadadamay yung outlet natin. So yan yung purpose bakit i-separate natin. So dito sa 20 ampere circuit breaker ay kailangan pa natin ito ng supply. So saan ba tayo kukuha ng supply para dito? Dito ba sa load side ng 15 ampere circuit breaker o dito sa line side ng 15 ampere circuit breaker? So dito tayo kukuha ng supply para dito sa 20 ampere circuit breaker dito sa line side. So mag-ingat tayo dito dahil itong supply natin dito sa line side ay live yan, galing yan sa poste, sa service entrance. So kailangan talaga kapag magtapping kayo ay dapat electrician ang ipagawa nyo, baka makuryente pa kayo niyan. So dito galing sa line side ng circuit breaker, dito tayo kukuha ng supply papunta dito sa 20 ampere circuit breaker. Ang gagawin natin dito ay kukuha tayo ng wire at mag-jumper tayo papunta dito sa line side ng 15 ampere circuit breaker. So live natin, dito natin i-connect sa live ng circuit breaker ng 20 ampere. Papunta yan dito sa live na supply dito sa line side ng 15 ampere circuit breaker. Next ay ang neutral naman ang ikabit natin. So neutral dito sa line side ng 20 ampere circuit breaker. So connect natin yan dito sa supply na neutral dito sa 15 ampere circuit breaker. So ayan na, natapping na natin. So pwede na natin yan subukan. So on natin ang 20 ampere circuit breaker. Check natin ang outlet gamit yung test bulb. Yan, umilaw. So on natin din ang 15 ampere circuit breaker. Check natin ang ilaw kung ilaw. Yan. Kapag i-switch off natin ang 20 ampere circuit breaker, so ito lang ang maapektuhan ang outlet natin. Dito sa 15 ampere circuit breaker, umilaw pa.